Nanggulo ako sa piyesta ng Capas. Siyempre, hindi magpapahuli si Apung Lita kapag may handaan. Ito nga po pala ang mga kinain namin. Ang sarap po.
Yakda.
Pagkatapos kong kumain, ay nakipagkwentuhan ako. May bingo rin na naganap at ako ang ginawa nilang taga-shake ng bingo. At syempre, hindi tayo pahuhuli sa videoke. Bago kami umalis, ay nagpabakas muna ako at ito ang nangyari.
Kaya ko man manintun ko.
Hindi ka pa maghanap.
Tinitignan ko na yan, da.
Dahil ikaw nakita, eto yung sa'yo! Salamat po sa aking mga kapamilya sa Capas. Of course, may pabaon po silang pagkain. Thank you po! Kakayi mo!